And yo, what's up mga kalapatids? Welcome back to my YouTube channel. So ayun mga kalapatids, for today's video, eh, papasilip ko sa inyo yung ating mga inakay dun sa taas, no? Pero bago yon, meron muna akong ipapakita sa inyo kasi binilad natin yung ating mga Y B, no? Yung mga papisa natin dito sa aking breederan. So gusto nyo makita? Tara! So yung mga kalapatids, ito nga yung ating mga young bird, no? Binibilad natin sila. Mga kalapatids, meron na naman tayong ano dito. Ito, oh. Ayan, oh. Ganda mga droppings nila, mga buong buo. Ayan mga kalapatids. Ganda na naman ng kulay nito. Naglabas na naman ng kakaibang kulay si ano. Yung ating anak ng Santa Ana, naglabas na naman ng kakaibang kulay. So mga naka ano yan mga kalapatids, mga naka summer, pang summer yan, apat. Bali ang pang summer nga natin ay lima. Tapos yung isang singseng na andon sa ating Calbayog. Bali maliit pa yung inakay ng ating Calbayog kaya hindi pa natin isinama dito. So ayan, binilad natin sila para makaramdam naman sila ng init, hindi puro lamig, no? Hmm. So mamaya i-ano na natin yan, papasok na natin yan. Binilad lang natin, no? Ayan. So bali i-update ko nga kayo doon, doon sa taas, para makita nyo na yung ating mga panglaro sa north. Bali pang north din to mga kalapatid, summer. Hmm. Ayan o, may nag-aala spider cat. <laughs> So ayan. Bali yung ibang mga ano pa nga natin dito sa ating breederan eh hindi pa nakakapisa mga kalapatids. Ayun, dalawa. Tapos dalawa rin ata dito. Isa doon, tapos isa doon sa taas. Umitlog na yung mga kalapatids. Yung tatlong galing sa Cavite City.
Pinaghiwalay na natin, winalay natin yung isa kasi nagpares yung dalawa. Pinupupog nila yung isa, ayan oh, nakakaawa naman. Hmm, so ayan, update dito sa aking breederan. Oh, kalilinis lang yan, kakatanggal lang ng mga popo niyan kagabi. Hmm. So bukas ulit, linis ulit. Kailangan na natin linisin araw-araw yan para maging healthy yung kanilang ano, mga uh, magiging anak, no? Hindi mabaho yung amoy. So yan. Oops. So yun. Ito mga kalapatids, madako naman tayo dito sa ating loop. Dito sa baba. So ayun yung sa taas. So maya maya natin akyatin. Pakita ko lang sa inyo dito yung kapatid nung Santa Ana. No? Ayun o. Kakaiba din ng kulay niyan. Checkered siya pero yung kulay niya parang ano din, ganun. Tawag dun sa kulay na yun. Parang gray na ewan. Tapos ayan yung ating puti na bumalik galing last training ng South. Hindi na natin nilaro yan kasi third lap na ng derby. Tapos ayun yung puti na pasaway. Oh, yung matapang. Yung nag-aano dito, parang nagte-territorial na siya. So, ayan. Update lang natin yung ating mga ibon. So, tatlo na lang sila na andito. Bali, maglalagay nga tayo ng ibon pa dito para dumami yung laman. Pero bago natin lagyan yan, iaayos natin yan mga tropa. Kasi yung ano ng kulungan ko is puro ano lang yan mga kalapatids, hindi yan mga nakapako. Tali-tali lang yan, ayan o. Puro alambre, diba? So, ang nakapako dyan, yan lang. Kaya ayusin natin yan. Pero good siya kasi steel matting. Bali, yung poste lang yung problema. So, ayan. Ngayon, akyat na tayo doon sa taas para makita nyo na. So, ayan. Tara na. Mga kalapatids, andito na tayo sa taas. So, ayan o. Ay, diba? Ganda ng panahon. Medyo makapal lang yung ano, yung mga ulap. So, wala pa tayo nakikitang nagpaparonda. So, hindi natin alam kung nakapagpa-uwi ba kahapon yung ating mga tropa. Ayan, yung lop nila. Ayan. Lop ni, ano yan, ni Nico Saulog ng Saulog Brothers Lop. Tapos dito naman sa gawing to, sa likod niyang bahay na yan, diyan yung sa tropa natin kay Jonel Saranglao. So, shout out sa inyo lahat.
So, <clears throat> sana naging maganda yung pauwi nyo kahapon. So, ayan. Ito yung ating mga Y B mga kalapatids. So, parang kulang na ata ng isa. Ah, hindi pa. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan na. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos, ito yung panlima. Ayan, oh. Ayan siya. Yan yung panlima natin. Ayan. Tapos, ayan yung iba. Ayan yung mga ibon natin, mga kalapatids dito sa taas na panglalaro natin sa north din. So, sila yung mga first batch. Bali, yung nandun sa baba, eh, second batch na yon mga kalapatids. Oh. Bali, nag, ano na yan, binuviewing na rin natin yan. Pero dito lang yung viewing nila ha, dyan lang. Hindi pa natin sila pinapalabas. So, malapit na yan kasi meron dyan, ano eh, yung makulit. Lumalabas dito mga kalapatids. Di ko alam kung saan dumadaan yun, kung nakakadaan ba dito mm. sa ating trapdoor. Maliit lang itong trapdoor natin mga kalapatids. Ayan o. Hindi ko alam kung makakadaan ba sila dyan or ano. Kung saan sila lumalabas. Makakalabas talaga yun. Hindi ko lang alam kung alin dyan kasi checkered yun eh. Ilan yung checkered natin? Tatlo. Pero alam ko parang madark yung kulay niya. Ayun, ayun, ayun. Ayan yan. Yan, siya yun. Yung lumalabas. Lagi ko siya nakikita dito sa labas. Pero ngayon, andyan siya sa loob. Nakaperme. So, goods. So, sana hindi muna siya lumabas kasi may pasok tayo mga kalapatids. Hindi natin mababantayan yan. Sana eh, hindi siya maglabas-labas dito, maglipad-lipad kasi may mga falcon dito sa atin, mga kalapatids, no? Diyan sa tower na yan. Yan. Laging may falcon dyan sa taas niyan. So, kaya iniingatan natin yung ating mga young bird na pang north. So, ayan. Oh. Lahat yan, nilalaro na natin. Pati yung puti, saka yung maganda kulay. Yan, oh. Yan, yung dalawang yan. Ilalaro na rin natin yan ngayong north. So, good luck mga kalapatids kung magiging maganda yung ating pauwian sa north. So, ayan. Update lang dito sa aking lofts. Salamat po. So, yun na nga mga kalapatids. Update lang dito sa aking loft, no? Para sa ating mga young birds. So, bali na ipakita ko na nga sa inyo yung ating mga young bird dun sa taas at saka ito, yung apat na to.
Ayun na sila. So, maya-maya, silong na natin yan kasi parang ano na, oh, nanganganganga na sila. So, ayun. Bali, dito ko na lang po tatapusin yung video na to. So, huwag nyo kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. Pakahit na rin po ng notification bell para maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. So, yun lang mga kalapatids. Ingat. Bye.